Ano muna ako? Video ni buang. Video ni! Ay! Ganda yung kuha doon. Lalo na yung paglakas ng alon.
Ay, ang lakas ng alon, guys. Oh, tingnan niyo. Ay, grabe. Ayan. Tingnan mo, be. Yung beach, ang dami ng tao. Ang dami na, oh. Oo, madami na. Ang dami nang naliligo. Aray ko, ang sakit ng shell. Ang tulis ng shell. Ah! Tingnan mo, oh, dito na ako sa seaside. Kasi magbibideo ako ng ano. Aray, ang sakit ng mga shell, guys, oh. Ang daming mga, ano, yung shell na nakausli. Kaya masakit sa bato. Ayan, ikutin-ikutin natin yung dagat. Dagat pa more. Ayan, oh, ang daming shell, guys, oh. Ayan yung ano, masakit pag wala kang, ano, suot na beach shoes. Kasi talagang nakakatusok siya ng paa. Nakakatusok ng paa. Oh, ayan. Oh, di ba guys, ang ganda. Nakaka-relax talaga guys pag nasa beach ka. Ayan. So ito yung background. Ayun yung main, ano, beach. Dito kasi kami sa mga gilid ng kabato-batuhan na ano kami, photoshoot na naman ang Inday. Syempre, hindi mawawala yan. Oh.
Yan na talaga guys ang aming ano, pag nagbi-beach, kasama na yung mga unli ang photoshoot. Unli ang kulitan. Ate Winter! Be! Ay, ang ganda! Grabe, oh, ang dami na ng tao sa beach, be, sa main.
Ay, kalandi. Bakit kami walang ganyan?
Yeah!